Isa ka rin ba sa mga kumakain ng dahon ng gabi o yung laing, lalo na yung ginataan? So kung oo, ang video ito ay para sa'yo. Alam niyo ba na ang mga dahon ng gabi ay isang mababang calorie na berdeng madahong gulay na mataas sa potassium, sa folate, vitamin C at A? At dahil sa kanilang paborableng nutrition profile, ang mga dahon ng gabi ay maaaring magbigay ng ilang potensyal na benepisyo sa kalusugan. Ang mga dahon ng gabi ay isang mahusay na mapagkukunan ng vitamin C at polyphenols, dalawang karaniwang antioxidant compound. Kaya naman ang regular na pagkonsumo ng nilutong dahon ng gabi ay maaaring makatulong na mabawasan mga free radicals sa ating katawan at nakakatulong naman sa pag-iwas ng sakit. At dahil sa kanilang mababang carb at fat content, napakababa ng mga ito sa calories na ginagawa itong isang mahusay na pagkain upang makatulong sa pagsulong ng isang malusog na timbang sa katawan. At ang mga dahon ng gabi ay maaaring palakasin ang kalusugan ng puso. Sa pangkalahatan, isang dieta na mataas sa mga prutas at gulay na siksik sa sustansya ay paulit-ulit na nauugnay sa pinabuting kalusugan ng puso. Ang dahon din ng gabi ay nabibilang sa mga kategorya na gulay na tinatawag na dark leafy greens na kinabibilangan din ng mga gulay katulad
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright. 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았다.